3.
Ito naman po sa Taytay Grand Tiangge. 70 pesos. Ang ganda-ganda nito. Terno to. Terno sando. Yan, ang ganda po to. Oh. 70 pesos. Ito may mga iba pa pong design. Sando. Sando shorts. 70 pesos. Tapos meron pong ano bulsa ito. Ang gaganda po sa Taytay, pwede kayo mamili ng design. Minimum of 3 pieces ang wholesale. Pag gusto naman po ng retail, mag-a-add po ng 10 pesos pag ano po, magre-retail. Ganda oh. Ang cute ng design nito oh.
Wow. Donut. Yun.
Ang cute din.
May bulsa, no?
May bulsa. 70 pesos. Tapos ito din po sa ano to, sa white tent. Ito naman po, ha, cute na cute ako dito. Meron silang 60 pesos, oh, nag-sale sila sa white tent. 60 pesos itong spaghetti shorts. Ayan. Maliit lang po ang size nito, pero parang kasya din naman sa size ko, sa large din, parang kakasya din naman. Cotton spandex po ang mga tela nito. Ito po yung mga design niya. Ito po, 60 pesos ang spaghetti shorts.
Ang gaganda ng kulay, ano?
Ang ganda ng kulay. Pwede naman panlakad eh.
Ganda ng design. Oo.
Ayun, pwede mo na siyang panglabas-labas, oh. White tent po ito sa white tent, katabi ng Taytayenos, malapit sa Manang Biday, malapit sa parking ng Taytay sa parang main road na rin ng ano, Taytay Tiangge. So, ito po isa sa mga napili po namin. Tsaka ito po, oh. Ito, 60 pesos to.
Wow.
Super ganda, ang cute ng design.
Oh.
Ang cute-cute na.
Oh.
Tapos, ano, ang bait-bait ni Ato, yung plus size na terno, binigay niya sa akin ng 95 pesos. Pero ito, ang price po nito doon sa white tent, ano, 100 to 110. Pero syempre, nag-humingi kami ng discount. Ang laking size, oh. Pwede na to sa ano, sa pang double XL, hanggang 3XL.
Mga 3X.
2XL, oh, ang laki, oh.
3X.
Ay, maganda, oh. Pajama siya. Pero na pwede nang panlakad, oh.
Oh.
Maganda ng panlakad. Ito naman isa nilang spaghetti. May ano din sila spaghetti. Ito, 95 din itong pajama na ito na terno.
Yan, pili natin yan eh. Oh, ganda.
Namimili, kami po doon, matyaga po kaming pumipili. Ayan. Na mga design po. Ito naman, ang cute nito, 85 pesos. Itong spaghetti. Spaghetti. Ayan, oh. Spaghetti.
Pag
85 pesos pajama. Spaghetti ng pajama.
Ito naman po, ano, 70 pesos. Kaya po 70, ano siya, may design na ganito eh.
Maganda.
Terno, ano to, shorts din. Tsaka malaki yung shorts na yun. Sa kanya ng 60. Maliit kasi to, pang mga teens ang size. Ito yung 60 nila na pinakita ko po kanina. Maliit ng konti ang ano to, kaya 60 pesos. Ito naman po ay 70 pesos. Super ganda ng design, no?
May bulsa pa rin, ano?
O tsaka pwedeng panlakad na yung ano nito. Yan, ito po. Oh. Ang cute-cute ng design.
Kano yan?
70. May pang ano ka na, may pang regalo na. Pwede mo na pangnegosyo to, oh. Ito po mga napamili namin sa Taytay. Super gaganda. Talaga sulit naman po ang biyahe sa Taytay pag tayo pumupunta doon. Kami lamang po ay nagmumotor sa Taytay. Magkano pa ang ano gasolina natin? Mula dito sa Cavite, Imus Cavite, papuntang Taytay.
Bali, 150. Bali, 250 ka mo na lang.
Balikan na yun, ano.
Oo.
Ito naman po yung isang shorts. Sa Taytay din po. Ito sa ano namin nakuha sa, nabili sa RME. Yung RME, dito yun.
Nga, tingnan, ganda. Likod.
Taslan shorts to ha.
May bulsa, no?
May bulsa. Taslan shorts.
Ano siya? Gray.
Sa may RME ito. Kasi suki na kami doon eh. Ang gaganda oh. Perfect. Ang kagandahan nitong Taslan shorts, pwede pang babae, pwede sa pan lalaki na suotin. Ayan po, ayan. Maganda po ang mga tela doon. At saka suki na kami doon sa may RME. Tapos mayroon din silang pwesto na isa pa sa Joselas Tiangge. Katabi din siya ng Taytayenos. Meron din isa silang pwesto doon sa may, ano lang yung malapit sa entrance. Ano ito? Kumuha kami ng 12 na peraso nito. Ang kagandahan doon, nakakapili ka ng kulay ng shorts. Kaya ang ganda ng tahi. Ang gusto ko doon sa, kaya hindi kami, ano, palagi kami kumukuha din ng tahi niya o matibay. Maganda ang tahi nila.
Nga. Maganda po ang klase nitong ano.
Oo, ang ganda. Oh, sa 35 pesos, oh.
Hindi siya yung
Tapos,
basta-basta lang na ano.
sa 35 pesos, may bulsa, oh.
Matibay pagkakatahi nito sa mga nakakaintindi ng ano, tahi.
Kaya pag ano, pag mga December, lagi silang ano, ubos ang kanilang stock.
Oo.
Talagang yung mga pumupunta doon talagang,
Tsaka yun yung shorts na ano, yung magaan sa suotin. Hindi siya ano, hindi siya mabanas.
oh, pwede siyang panlakad. Ayun na to.
Hindi mainit suotin.
Ah.
Ay, nasa Taytayenos naman po, nakabili po kami ng spaghetti na dress na chalis ang fabric. Ito po ang price po dito 130, pero binigay po sa amin ni ate ng 120. Ayan, ito po, 120 po na binigay po sa amin ang price nito. Ganda rin itong ano, pang OOTD o outfit of the day.
Yun.
Tapos may kumuha kami ng dalawang long dress. Pakita ko po sa inyo ha. Kasi po ito sa ano, 180 po ito, pero binigay po sa amin ni ate ng 170. Oh, ang ganda oh.
Wow, long dress, oh.
At kasya po ito sa akin. <laughs> Kasya po yan.
Oh, ha?
Ayan, ang ganda oh. Ano siya, chalis fabric, maganda ang tela, maginhawang suotin.
Oh, ang ganda ng kulay, oh.
Ayan, ang ganda nito.
Oh.
At ito pong isa. Ayan, ito po.
Perfect na kulay, elegante. Oh, oh.
Ganda oh, long dress.
Oh, ha? Oh, ha?
Chalis fabric, oh, ang ganda oh.
Oh, ha? Ang ganda, oh.
Ayan.
Oh.
At ito naman pong suit ko na terno na matagal ko na pong nabili sa Taytay. Ang bili ko po dito ay 75 pesos.
Yan. Yan ang fashion ni Mrs., oh.
Tokong na sando. Tapos meron siyang, ano, meron siyang bulsa. Ayan ito, may bulsa tokong.
Ah, yan, galing din po yan sa Taytay.
Sa White Tent ko po ito nabili itong ano na to. Ayan, ito po. Ito po yung mga napamili po namin lahat sa Taytay. 2,615 lahat po ito.
Yan, ang dami, ano.
At ito po ay, ano, ipang ninegosyo po namin. Sa mga regular po namin suki, iaalok po namin ito. Ang gawin po nila kay dadalhin nila po na nakamotor. Kapag maganda po ang panahon niya, magdi-display lang po kami dito sa labas ng aming bahay. Kasi maulan po ngayon eh. So, ito po, ang ano ko lang po, ang advice ko lang po sa Taytay, pag tayo pupunta, kailangan matyaga tayo sa paghahanap ng mga magagandang items para makapili tayo. Libot-libot lang tayo. Lahat po magaganda sa Taytay. Kahit saan po tayo pumunta doon, napakaganda po ng mga damit doon. Talagang sulit ang biyahe. Talagang yung dala mong ano, yung budget mong dala, talagang makakabili ka ng mga magagandang. Ito 2,650, no?
Ang dami.
Yan. Okay. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Salamat sa Diyos. Thank you, thank you so much po sa lahat po ng mga biyaya pinagkakaloob po sa amin. Thank you po sa mga kababayan po natin, sa lahat po ng mga subscriber na nagbibigay po ng oras para panoorin po aming video, na naglalaan po kayo ng time para po mapanood kami. Thank you, thank you so much po. And God bless po sa ating lahat.